Dito tayo sa Barangay Balogo. Kasama natin ang mga sikat na vlogger. Si Kabarangay 27.
Barangay 27.
Philip. Si Katambay. Ayan.
Kabundok.
Kabundok, ang isa sa pinakasikat sa bayan ng Mansalay.
Kabundok ng Liberty, Bonbon, Mansalay, Oriental Mindoro, Philippines.
Ayan, mga diskarte. Ayan.
Yan. Jobs TV.
Ay, Jobs TV naman. Ayan.
Liberty.
At ito, oh, ang muse namin.
Marie Claire Galvero ng Waigan, Mansalay, Oriental Mindoro, Philippines.
Yun, oh, mga diskarte, oh. Ayan. Siyempre, ayan, oh. Talagang matibay itong matibay kasama namin na dati. Hindi mo akalain kasama lang namin sa kapanyahan ngayon. Isang sikat na vlogger na. Ayan, si Kabundok. Ano.
Huli kam na.
Marami pang wala dito sa ng mga taga Mansalay. Si Kabahay, wala dito. Ayan. Si Charmaine Biliesa, si Jenny Biliesa Pitalbero, ayan. At kasama namin dito kami sa bahay ni Ate Janet, yung nag-viral sa TikTok. Ayan. Siyempre, ito yung may bahay na sikat sa TikTok. Ayan, si Janet. Ayan, mga diskarte.
Hello po.
Ayan, mga diskarte. Ayan. Talagang napakatibay ng bahay ng Mansalay dahil maraming mga talentadong vlogger. Ayan. Ito yung pinaka-idol ko. Ayan, si Kabundok.
Kabundok.
Ayan.
Tanggal lang isang. Si Bade.
Ayan. Maraming maraming salamat sa ating mga viewers, followers. Ayan.